Hello mga kapatid! Ayan. Good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos at tayo po ay magbibigay po lang ng reaksyon o opinion dito sa mga nakikita lagi ang mali ng iba. Di ba? Kasi alam niyo po mga kapatid, yung wala nang ibang sinisilip, yung mga mali ng ibang tao, pero po pagdating po sa kanila, hindi po nila nakikita yung mga mali. Alam niyo po mga kapatid, di ba? Kung tayo ay laging inaabangan na lang natin yung mga kamalian ng ibang tao para tayo'y nagiging chismosa na. <laughs> Alam niyo, minsan po yung halimbawa po yung tao na yun na walang ibang sinisilip yung mga pagkamalian ng ibang tao, lalong-lalo na po yung hindi naman tayo pinakikialaman at tayo naman po ay para ba tayong mga kapitbahay na chismosa na kung hindi lagi natin paggising natin <laughs> sa umaga, yung kapitbahay natin ang sinisilip natin kung ano ang mga ginagawa nila. Para ba tayo yung <laughs> alam niyo po mga kapatid, pasensya na po dahil sa totoo lang po ang nakikita ko po dito sa social media at lalong-lalo na po yung dito tayo sa larangan ng <laughs> pagre-reaction po. Alam niyo po mga kapatid, na-realize ko po sa sarili ko na napakahirap din po pala yung bawat kibo, bawat reaksyon na natin, hindi na tayo natutulog dahil inaabangan natin kung ano ang maitatopic natin. Alam niyo po mga kapatid, nakakasama rin po talaga yun sa ating mga katawan. Yung healthy ba na hindi tayo nakakatulog ng maayos sa gabi dahil doon tayo nag-aabang na kung ano po ang marireaksyon na natin. Ano? Alam niyo po mga kapatid, masarap matulog ng mahimbing. Yung tayo po ay wala tayong ano ba? Wala tayong nasasagasaang tao. Sa totoo lang po mga kapatid, pwede naman tayong magkaroon ng content na wala tayong mga sinasagasaan. Kahit pa po alam natin na may mga pagkakamali ang kapwa natin, pero ay wala tayong pakialam. Ano? Buhay nila yun. Hindi naman tayo ang magkakasala yun, no? 'Di ba? Kung may magagagawin man sila na labag po sa kapwa natin, ay sila din po yun ang magkakasala, hindi po tayo. Pero kung tutuusin po, wala na tayong ibang ginagawa, pakialaman o silipin ang kamalian ng ibang tao, hindi natin po namamalayan na tayo na rin po ang naggagawa ng pagkakamali natin, di ba? Di ba ang kasabihan nga, narinig ko sa payo ng isang pari na huwag tayong makialam sa buhay ng may buhay, na kailangan kung may nakita tayong mali, ay huwag natin gagayahin at huwag tayong makikialam sa kanila, di ba? Kagabi nga po ay may napanood ako, lalong-lalo na kanina sa mga live, ay talaga naman po na hindi ko po talaga maalis na hindi mag-isip na tama pa ba yung gagawin natin na tayo ay makikipagsagutan o magpupuna sa ibang tao na ayon sa nakikita natin o pakiramdam natin na tayo po ang gumagawa sa sarili nating pagkakamali. Dahil alam natin na tayo po ay nagpupuna. Pinupuna natin ang ibang tao pero hindi natin po napupuna ang sarili natin. Di ba po? Kaya napakahirap po talaga yung silip ng silip, silip ka ng silip ng ibang tao pero hindi mo nasisilip ang sarili mo. Di ba? Na bawat sasabihin natin, mga kapatid, ay tayo mismo ang gumagawa ng sarili nating kapahamakan at sarili natin pagkakamali, no? Kaya sana naman mga kapatid, kaunting ano lang tayo, preno. Dahil yung ginagawa natin dito sa social media ay marami nang naiinis talaga. Nagsasawa na dahil kung ang ganyan sabi nga nila, ay tayo po ay nandyan para tumulong sa ating mga kababayan, pero hindi na po nangyayari na yun, na parang nangyayari na po dito, paligsaan kung sino ang magaling, di ba? <laughs> Nagiging kompetisyon na, pero mali po yun dahil ang alam natin yung gumagawa ng tama ay iyon po ay sinisira, di ba? Minsan may narinig nga po ako na Minsan tayo po yung tumutulong. Wala naman tayong ibang inahangad kundi tumulong, pero po tayo pa po yung nababalahura ang pagkatao natin. Ano? Kaya minsan po talaga nakakapag-isip din talaga na ano ba tayo ang gusto natin mangyari? Tutulong o gusto natin maging balahura ang pagkatao natin? Kasi alam niyo po, mga kapatid, minsan iyan din ang naiisip ko, nararamdaman ko po na bakit ganun? Tumutulong tayo, parang tayo pa po yung lumalabas na masama, 'di ba? Kaya marami na po na nag-isip ng ganito na tama pa ba yung ginagawa natin? Na tayo ay tumutulong, gusto natin makatulong sa kapwa natin, pero nababalahura po ang pagkatao natin. Diba? Minsan mag-isip po kayo. Kayo po, namnamin niyo yung kayo lang, isipin niyo kung tama pa ba ang ginagawa natin na tayo wala tayong ibang sinasabi yung kasiraan ng ibang tao. Pero yung pagkatao natin, hindi po natin yan nakikita. Alam niyo po, darating ang araw po, malalaman niyo rin po sa sarili niyo na kung talaga pong kayo ay tumutulong, ay malalaman niyo rin po yan dahil talaga ramdam ko kung papaano po tayo ngayon. At sabi ko nga, mas maganda na po na tahimik, na wala tayong nasasaktan ng ibang tao. Dahil minsan talaga yung mumurahin ka na lang na wala naman tayong ginawa sa kanyang kasalanan, hindi talaga po yun ay tama. Kung may nagpaparinig man o may nagpupost man, ay wag nyo na lang pong intindihin. At least po, kung alam nyo hindi sa inyo yun, wag na tayong makialam. Ano? Kasi, sinasabi nyo, sila ang nauna, sila ang ganito, tapos sumagot lang. Hindi po. Kung wag kayong makialam, wag tayong, kung ano man dyan ang ipinost ng tao, ng ibang tao, hayaan na natin. Basta ang mahalaga, hindi sa atin yun. Ganun po ako eh. Dahil alam ko na wala naman akong ginawa sa kapwa ko, pakialam ko dyan, mag-post kayo na mag-post. Wala akong pakialam dahil alam ko kung ano po ang pagkatao ko. Ganun po lang sana, di ba? Napakasimple, mga kapatid. Huwag tayong makialam para huwag tayong pakialaman. Ano, huwag tayong magsasalita sa ibang tao para hindi naman po tayo balikan. Kasi minsan po tayo may sinasabi, Ano? Pag sinagot, nagagalit tayo, di ba? Kaya dapat, wag na lang tayong magsasalita para wag na tayong balikan. Ano? Anong ibabalik sa iyo? Kung wala naman tayong sinasabi sa kanila, no? Yung, kasi ang FB po talaga, sa totoo lang, kaya ayaw ko talaga ng FB dahil nandyan na po lahat na magagawa, lahat babaliktarin po ang mundo sa FB. Dahil napakaganda sana yung ipinopost natin, ipinahahayag natin kung ano yung ginagawa natin, yung may inspiration po tayo na mapupulutan natin ng aral. Di ba po, mga kapatid? Yun lang po, iwas na lang tayo sa mga issue na kung ano man. Kung ano man ang bato sa atin ng issue, ignore. Basta alam mo ang pagkatao mo. Di ba po? Marami pong salamat. Sana po marami tayong matututunan. Ako po talaga, sa totoo lang, marami akong natutunan dito sa larangan ng social media. Maraming salamat. Shout out po sa ating lahat. Sana po ay huwag tayong magdamdam kung hindi naman sa atin. Di ba? Marami pong salamat. Bye-bye. We love you so much. Bye-bye.